Good morning, Kailan. Ang uulamin natin ngayon ay ulo ng dorado. Ito yung part 2. Kasi kahapon, shout out kay Master Aljim, kay Paldong Paldo. Binigyan tayo ng ulo ng dorado, Kailan, yung sinabat namin sa Fisherman Village kahapon. Ito binigay niya sa akin. Gagawin natin nito ay sinigang. Mga ingredients niya, Kailian, mga kangkong saka mga talbos ng kamote dito lang sa paligid-ligid ng bahay natin, mga tanim natin. Start na natin, Kailan. Tadtarin na natin to. Laki, Kailan, oh. Oh, laki, oh. Oh. Sarap nito, sigang. Ayan, oh. Oh. Tirahin na natin. Ito, Kailan, hiwain na natin. Oh. Ang sarap nito, Kailan, kahit mga ano ba yun, adobo, tapos kilawin. Sarap nito. Tapos eh, ayan oh, oh. Yung mga karne niya. Ito, Kailan, yung karne niya, oh, Kailan, oh. Oh. Abang-abang na lang tayo, Kailan, sa pagluluto. Oh, ito. Sarap nito. Ito na, Kailan, kulong-kulo na, oh. Oh, ilagay na natin ito, nalinisan na natin. Sandali lang maluto ito dahil niluto natin sa uling. Ayan. Abang-abang na lang, Kailian. Sandali lang maluto ito. O, kumulo na, Kailian. Ilagay na natin yung gulay niya. Ito, talbos ng kangkong at saka kamote tops. Tapos may sili, pampabango. Ayan, oh. At saka mayroong pampasarap sa lahat yan, oh. Knorr sinigang mix. Baka naman. Lagay na natin, Kailian. Hindi natin tinipid sa gulay, Kailian. Ooh, sarap nito. Sira na naman ang diet nito. Dami na naman natin makain nito. Tapos bahaw na kanin, kilaban. Yan. Lagay na natin to, Kailian, no? Pampasarap sa lahat, pampabango. Tapos ito, sinigang mix. Baka naman, oh. Ayan. Hintay na lang natin kumulo, Kailian. Tapos kakain na tayo, Kailian. Abang-abang na lang, Kailian. Luto na to, Kailian. Ayan, oh. Oh. Lutong-luto na, Kailian. Mag-plating na tayo at kakain na tayo, Kailian. Abang-abang, Kailian. Kakain tayo.
Kain na tayo, kailian. Sinigang na dorado. Ayan, oh. Oh. Sarap. Grabe, panalo, kailian. Tapos hindi pa tinipid sa gulay. Yan. Sabi ng kaibigan natin si Kabagis, nagnanam. Si Buyer naman, nag-quality. Si kuwan naman, si Master Jim, Arjim, paldong paldo. Sarap. Malasa, kailian. Ayan laman, oh. Dorado. Healthy pa, kailian, daming gulay. Ay, sakto lang yung asim niya. Hindi ganong maasim. Hanggang dito na lang, kailian. Ang sarap. Sarap talaga. I-try nyo minsan, kailian. Ang sarap. Salamat sa panonood, kailian. Abang-abang na lang sa sunod na vlog natin. Part 2 ng sinigang na dorado, kailian. Salamat sa panonood. I love you all. Ganda pa ng background natin, oh. Salamat sa panonood. Bye-bye.